Sa detalye ng ating mga nagbabagang balita, inihain sa Kamara ang isang panukalang batas na naglalayong lumikha ng isang scholarship program para sa mga dependent ng mga land and sea-based OFW na nasawi o may kapansanan habang nagtatrabaho sa ibang bansa. Ang House Bill 8490 ay inihain ni Marino Party List Representative Sandro Gonzales noong Mayo at 31. Nakasaad sa Section 4 nito na ang mga dependent ay kwalipikadong ituloy ang kanilang educational course o pagsasanay lalo na sa larangan ng agham at teknolohiya. Sa ilalim ng parehong seksyon, saklaw ng panukalang batas ang mga immediate dependents ng mga OFW, documented man o hindi na namatay o may kapansanan habang nagtatrabaho sa ibang bansa. Ang panukalang batas ay naghahanap ng paglalaan ng 100 million peso para sa mga inisyal na pangangailangan sa budget ng batas na ito. Nakasaad sa explanatory note ng panukalang batas na ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, umabot sa 36.14 billion US dollar ang personal cash remittances mula sa ating mga OFW. Noong 2022 na umabot sa 8.9% ng gross domestic product ng Pilipinas. Noong Setyembre 6 taong 2022, naghain si Representative Patrick Michael Vargas, Quezon City 5th District ng House Bill 4467 para magtatag din ng Educational Scholarship Program para sa mga agarang dependent ng mga sea-based at land-based na OFW na namatay o permanenteng may kapansanan habang nagtatrabaho sa ibang bansa. Sa ilalim ng iminungkahing panukala, ang isang dependent ay magiging kwalipikadong magpatuloy sa kursong pang-edukasyon o pagsasanay pangunahin sa larangan ng agham at teknolohiya.